Klase-klaseng mga estudyante basta mag-exam. Okay, class, mag-exam na ta karon. So, question number 1. 1 plus 1.
Number 1, mga batang bright. Mauni nga mga bata nga magsana all na lang ta. Sana all ing ani tanan atong estudyante. Number 2, mga batang jusnot.
Hey, salamat Lord. Mo gid ako natuan, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, kaya sir, okay.
Number 3, batang pilingon.
Kaya sir.
Mauni nga mga bata ang confident pero wrong di ay ang ilang answer.
Kasayon kayo, ana. Sus, why basic kay. Why listen na? 1 plus 1, 3.
Number 4, batang limtanon. Mauni nga mga bata nga murag nagkilaw ug magic sarap kabi kalimtanon.
Oh, gito, gito.
Number 5, batang madiskarting bright eye. Mauni nga mga bata nga diskarte ug mata ang ginagamit. Ala sir, ala Nangopya sir, nangopya sir.
Loy, loy, loy.
Number 6, batang lutang. Mauni nga mga bata ang ulahi. Okay, pass your papers.
Isa pa, sir, isa pa, sir.
One.
Sige, question number 5, sir.
Agay langanan jud kay ka, ikaw gilanganan kay ka. Not following instruction jud ka.
Isa pa, sir, isa pa, sir. Pulin ako pa, sir. Ito, sir. Isa, sir, ah.
Ug mao ra to ang atong Pampa Good Vibes video. Like, follow, and share for more videos. Salamat.